Naranasan mo na bang mabaril sa panaginip? Mga kaibigan, isa na siguro ito sa mga pinaka na bagay na maaari nating mapanaginipan. Ayon kay Laurie Lawenberg, isang dream expert, kapag ikaw ay binaril sa panaginip, ang ibig sabihin nito ay sa tunay na buhay, kasalukuyan kang nakakaramdam ng sakit galing mismo sa isang taong sobrang malapit sa iyo. Maaring ikaw ay niloloko o pinagtataksilan ng tao na to o di kaya naman ay sinasaktan ka niya ng pisikal at emosyonal. Ngayon, kung ikaw naman ay espesipikong binaril sa iyong ulo sa panaginip, ay iba rin ang ibig sabihin nito. Ang paliwanag naman dito kung bakit mo ito napapanaginipan ay sa tunay na buhay Maaring meron kang nakaalitan o nakasagutang isang tao kung saan ikaw ay na-offend nito na ang pakiramdam mo ay para bang natapakan ang iyong buong pagkatao. Ang mga mahihirap na sitwasyon na to na nararanasan mo sa iyong buhay ay dumidiretso sa iyong subconscious mind kung saan ito ay nagiging isang emosyon na nagpapakita sa paraan ng isang panaginip. Para sa mga hindi nakakaalam, pag sinabi nating subconscious, ito ay isang bahagi sa ating isip kung saan hindi natin lubos na nakokontrol ngunit nakakaapekto at nakakaimpluensya sa ating mga ikinikilos at sa ating damdamin. Maaari din naman na ang panaginip na to ay isang manifestation ng iyong nakaraang trauma na hanggang ngayon ay hindi pa rin maalis sa iyong isip at may malaking epekto sa iyong araw-araw na buhay. Pwede rin na kaya mo ito napapanaginipan ay dahil isa itong mensahe sa iyo na may kailangan kang baguhin o tanggalin sa iyong buhay dahil may hirapan kang umusad kung hindi mo ito gagawin. Kapag ikaw naman yung may binaril dun sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay merong tao sa buhay mo na nakakaramdam ng inggit sa iyo. Kaya naman kapag ito ay iyong napanaginipan, paggising mo ay subukan mong isipin kung sino yung mga posibleng tao na to na maaaring kaingitan ka at hindi maging masaya para sa iyo sa kung anong klasing buhay meron ka ngayon. Ikaw kaibigan, Naranasan mo na bang mabaril sa panaginip? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan.